Ano papalit mo dyan, tatay?
Ha?
Anong papalit ng tabla?
Naka-video yan?
Oo.
Baka kung tagilid.
Piso. Piso.
Eh, paano yung video?
Yun na. Akin mo na yan. Walang magbubukas.
Sabi
Uy, wag mong buksan!
Ayun, video nga nalalaglag.
Ah, ang sakit!
Oh, kinukit na ni Pitbull.
Uy, Kuya Pit! <laughs>
Ano ba na may pitbull?
Hindi, na, pinapasok ko nga nasa loob.
Uy, pinasok lang yung piso.
Ay!
May dalawang buwan eh. Oh, ayan pa.
Uy, nanay, wag!
Ito na, namamatak nga.
Ay, oh, kinukuha ni Pitbull.
Huwag mo pitbull, magkukulang yan.
Uy, Kuya Pitbull! Piso mo to. Piso ni nanay.
May listahan.
Ay, oh, isa pa ito.
Uy, Bihan! Ano ka na?
Dito na yung video.
Na, ayun na.
Tayo
Oh!
Hmm, ayun o, kukupitin na naman.
Oh. Yano naman.
Wala ka na biyan.
Pitbull ay.
Kaya biyan, oh, kanin rito.
Tabi dyan. Tabi.
Hindi naman naka-video eh.
Naka-video ha.
Kanin mo yan. Ah, may ayan, oh.
Reza,
Alin ba?
Reza, ilabas mo nga muna yung kaldero at saka yung bigas.
Kan titiklapin nga.
Nagbibideo nga ako. Mamaya ka nga.
Dami pa.
Ang sakit sa paa.
Ano naman si Pitbull?
Uy, Kuya Pitbull, ano ka na?
Dami pa.
Yan ang matakot ko.
Huwag mo sirain yung plywood.
Dami.
Dami pa ba yan?
Ito pa. Uh, parang pista eh.
Oh, dapatin mo na, Pitbull.
Oh.
Pero eh, takot sa kwarto.
Diba? Umadakot ko eh. Akin.
Ay, si Gangging naman.
Betsy gang gang. Madalyasan.
Hmm? Ay, oh, papasok.
Wala oh. Ang dami pa siguro kukuha diyan eh. Balik.
Uy, Kuya Pitbull. Tay, iniipon na ni Bihan.
Eh, ini kumbaga na biyan. Isang kaldero eh.
Diyos ko naman.
Ay, ito. Mabuntihin. Ito.
Pumasok na.
Dapat kukuha kang bigas.
Eh, bula!
Yeah!
Doon sa taba mo wala.
Sinusulo.
Ay, may pa ako.
Ako bibilang.
Yay!
Ay, naku. Si Pitbull hindi yan. Hindi natin pagkakatiwalaan.
Ah! Ang sakit pa ako.
Ito, wala naman tingin sa sawatan.
Oh.
Presidente mo
Ayun na.
Tabi.
Ayun na!
Eh!
Bibidyo pa ni Raisa.
Ay, oo.
Ito oh. May mga piso pati.
Uy, uy! Ayok ko dito.
Lahat yan. May, may sumusuot din dito.
Uy, nanay.
Tang inang mo yan. Isasaplang ko yan.
Ang alin?
Daw, sasaplang ko na itong tin...
Wala, may sumu... May, may isa pa.
May biyan pa, alis mo din ang kamay mo.
May mga sumusunod.
Wala, wala na, may, sumu, may mga sumusuot dito.
Saka na pag naglipad.
Tabi.
Wala na.
Yan na.
Sabi.
Ito, oh. Kanin ito biyan, oh.
Ito di. Bigyan mo dito, Risa.
Ay, ito pa sa ilalim.
Limang piso.
Wala na.
Papapalit mo to sa ano, S M, sa machine.
Mm.
Wala na.
Wala na, kapain mo.
Kay Ate Lori.
Wala na.
Dadalhin mo pa sa S M.
Kay Ate Lori.
Diba?
Kaya Ate Lori pati.
Wala na.
Wala na.
Wala na.
Daw.
Sarado na yan.
Dami.
Bigyan mo.
Bigyan mo dito, Risa.
Ilapit mo. Daw.
Yung imbabaintihin na yun.
<laughs> Sigaw yung bulsa ng gamit mo.
Bulsa, wala kang bulsa eh.
Hmm, buksin. Biyan.
Mamaya.
Mm, pa.
Mamaya.
Mamaya.
Uy, baka biya meron sa labas.
Hindi naman kita yung barrier eh.
Bigyan mo nga dito.
Kita, oh.
Ano dito.
Mamaya mabuksan.
Maayun naman nasa labas nga.
Huwag mo nga buksan. Sige daw, buksan daw.
Mm.
Wala naman. Kapag sumusuot.
Wala nang kuryente.
Isang daan dyan, ha.
Nakita.
Sisingit ka sa kahit ano. Diyan sa Prolmat.
Ano? Puro mat pati.
Dito wala na.
Kalugin mo.
Wala na.
Ito pa oh, sa ilalim, Bian.
Pitong libo yan.
Pitong libo pati.
<laughs> Bilang, bilang ito ni tatay.
Pitong libo nga yan, ay.
Bian, ito oh, sa ilalim. Uy, may kinakain na si Bian.
Kaya kahit.
Yee, puno ng bulsa niyan.
Akin ito yung mga akin itong bante.
Ito <laughs> Kanya pati.
Why?
Napabuo agad ay.
Bigay natin meron. Nanay, mamaya ako pumasok.
Hmm.
Pala mo kayo. Kaya ang mga matatakaw.
Kaya pati.
Hindi ka na sigarilya.
Oras.
Baka ikaw.
Bantayan mo yan. Dito galing.
Pepe nga ako pira.
Kuha ang pandakot diyan.
Tandak.
Kaya yan.
Ito ba?
Tong. Uh. Uy, may nasa paas ni Kuya Pitbull.
Hmm, nabubuksan na. Dapat na makapasok ang hangin. Wala na ron.
Yan. Sabi dyan.
Ganun dakot.
Nakakayente.
Sa ilalim.
Ano?
Mas madaming babantayin dyan.
Ayun pa, Biyan, ah. Naayun pa sa may electric pan.
Alam ko, ano naguhulog ni tay. Hati kami dito ni tatay.
Ate kami dyan ito. Papabaril
Bagang.
Wala nga kayong ambag dyan.
Wala pa. Akin na lahat. <laughs> Bilangan mo yan lahat diyan ha.
Akong bibilang. Akin yung babaintihin.
Pitong libo pati yan.
Yan nga ay.
Yung kaya bibigyan na ako sa hukay.
Hmm.
Eeeeh!
Ngayon nakikisali.
Nakikisali!
Eh! Bilang mo yan, tatay. Ayun pa. Ayun pa, Biyan, sa may skateboard.
Sinabi tayo ni Kenjing yan.
Alam ko naman ay.
Nahingi pati ni Bian.
Maya-maya daw huhulog. Di na, ayun pa sa skateboard. Lima yun.
Kunin mo kaya.
Alam mo na, bibi.
Sabi ko bakit buka bumigat itong pinto?
Hindi.
Lubong din Bian na rin.
Isa nagsabi.
May pipisuin pati.
Dito, oh, madali.
Ang init naman.
Hmm, para diretso bulsa.
Ito.
Nagtatago na si Bian na madami. Asan yung babae tinini?
Ay, bili natin ano.
Ay, nandyan na baga.
Nandiyan na pati.
Send ko kaya to kay Ate Ibi.
Saan ba kaya Ate?
Tama na yun. Unti na lang yun eh.
Tapos kaya Ate Ber.
Mamaya.
Mamaya may part two pa.